Kaya nga, sa kanila mismo.
Ah, ano na pala itong Meralco ko.
93 na agad, tas hanggang
Hindi ko lang napansin ito. Dalawa na. Kala ko nabayaran ito ni Melchor. Bakit kaya hindi nabayaran ito ni Melchor? Pagdating ng bill, dalawa. Naalala ko parang pinabayaran ko ito kay Melchor eh.
Yung wala kang alam, try na.
Pero hindi naman kasi walang tatak kasi dapat may tatak dito yan eh. Ito tuloy, ang laki ng babayaran ko. Ah, ano ba ito? Kailangan mabayaran na to kasi baka maputulan eh. Yan oh, dalawang, dalawang libo na. Grabe. Mahal talaga ng kuryente ngayon. Chor, halika Chor. Bayaran mo nga tong Meralco ko, baka maputulan ako eh.
Boss.
Hindi ko na bayaran yung nung nakaraang ano, kaya nagdalawang bill na tuloy. Oh, bayaran mo to ah. May suk dalawang libo laman yung pera dyan. May sukli na 150 ah, balik mo bukas.
Boss, saan ba yung Meralco, boss?
Hindi mo ba alam kung saan yung Meralco? Doon, pumunta ka ng Ortigas Avenue, nandun yung Meralco. Doon ka magbayad.